Sino mang gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa espiritual na katayuan. Tinatawagan kita sa pahintulot ng Ama. In nomine Jesu Christi, Domini nostri, tuum ipsum! Puh! Pasok sa katawan. Sige. O, mag-usap tayo sa espiritual. Anong kailangan mo sa babae na to? Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo, nilagay mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Inuutusan kita, inumin mo yung tubig na yan. Sige, inumin mo yung tubig. Inumin mo na yan. Puh! Sige. Inumin mo lahat yan. Sa kapangyarihan dakilang Ama, tinatawagan ko ang gabay ng sinaunang propeta. Inna haba shaba omni kulkuwad abiya meiya sumintar kamad ereli ku arma ani al amnar Yesu amnar. Sa kapangyarihan dakilang Ama, tinatawagan kita, Amalakuwa. Pasok sa loob ng gamutan. Puh! Sige, tirahin mo yan, Amalakuwa. Durugin mo, Amalakuwa. Saksakin mo sa dibdib. Sa kapangyarihan dakilang Ama, Geso, pasok sa loob. Dalawa. Sige. Tingnan natin tigas mo ngayon. Pakakawalan mo tong babae to, ha? Ha? Pakakawalan mo to, ha? Lalatiguin kita dito. Dudurugin kita dito. Sa kapangyarihan dakilang Ama, sigil number 7 dito sa pahintulot niyo po, Ama. Tatakan sa noo. Pum! Sige na sa noo mo, pagbagayin. Ha? Ayaw niyong tigilan to, ha? Ha? Sige, ha? Hindi ka ba takot sa Panginoong Jesucristo? Ha?
Hindi.
Bakit hindi ka takot? Ha? Anong kailangan mo sa babae na to? Gusto ko malaman. Patas ako dito. Gusto ko malaman anong kailangan mo sa kanya.
Wala.
Bakit mo siya pinapahirapan? Ha? Kumbina sigil number 1 sa pahintulot niyo, Ama. Tatakan sa dibdib. Puh! Sige, masakit sa dibdib mo yan. Nakabaon na sa katawan mo yan. Pagbagayin. Sige. Mainit yan. Sige, sige. Tutunawin ka niyan. Matutunaw ka dyan. Masakit yan. Sabi ko sa'yo. Ha? Yan ang nagpapahirap sa mga matitinding kalaban. Ha? Kakadinahan kita dito. Sa kapangyarihan dakilang Ama, ubusin ang kapangyarihan ng taong ito, ng kalaban na ito. Panyulito de consagrado. Babalutan ka ng panyulito de consagrado. Ha? Tatali ko sa katawan mo to. Sige, yan. Masakit yan. Mainit yan. Sige, mainit. Oh, panyulito yan, ha? Sige. Ano, masakit? Mainit yan. Nagbabaga yan. Oh. Nakikita mo ang liwanag ng panyulito? Ha? Sige, mainit yan. Binalot ko sa loob ng katawan mo. Yan, lintik ka. Sige. Tingnan natin tigas mo ngayon. Sa kapangyarihan dakilang Ama, kalahating porsyento ng lakas ng kapangyarihan ng kalaban. Sa Torah Repatin ito Perotas, meyong verbum lucem tenere gladium angelon. Sige, higupin lahat ng lakas ng kapangyarihan. Sige.
Masasaktan ka dito, mainit to, sabi ko sa'yo. Parang hinihigop dyan, binabakyum ko dyan. Ha? Tanggalin mo lahat ng nilagay mo, bilisan mo. Alisin mo lahat yung sa mukha niya, sa ulo niya, kamayin mo. Ibaba mo yung hawak mo, ibaba mo yung hawak mo. Hindi, hindi pwede, tatarakan kita sa ulo. Tatarakan kita sa noo. Espada ng kapangyarihan ng Dakilang Ama, espada ng Yasuba, ipasok sa loob ng noo, sa loob ng ulo. Binaba ko sa ulo mo. Nasa ulo mo na. Masakit yan. Sa kapangyarihan ng Dakilang Ama, kung sino mang gumagambala dito, lambat ng kalangitan, papasukin lahat, lahat kayo, lalahatin ko kayo. Sa torre pati rito, pero kay Loro Electric Corrente Capturum.
Dami kami, kuya.
Sige, hindi pwede. Marami kayo dyan, oh. Sige, mainit yan, makukuryente kayo dyan. Oh, kuryente ng kalangitan, kuryente. Sige, kuryente. Ha, pakakawalan mo to ha. Alisin mo lahat, alisin mo lahat. Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Puputulin ko kamay mo, puputulin ko kamay mo. Ah, gusto mo, puputulin kamay mo? Sa Torre Esclopetum. Puh! Sige. Oh. Ha? Sa Torre pati rito pala. Kay Lorong Ignis, puglum! Sa tiyan! Pum! Sinikmura ka na, nasa tiyan mo. Nasa tiyan mo, sinuntok kita sa tiyan ngayon. Pagbabagahin ko yan, ha? Ha? Titigilan mo tong babae na to, ha? Sige. Makapangyari ang espada ng Arkanghel, San Miguel Arkanghel. Tarakan to sa likod. Sige, nasa likod mo, espada ng Arkanghel. Oh, bunutin mo kung kaya mo, espada ng Arkanghel yan. Kuryente ni Metatron! Kuryente sa noo to, sa noo. Nasa noo mo, kuryente. Sige, mangingisay ka dyan. Ha? Ipapasok ko sa lahat sa loob ng ulo mong kuryente ng Metatron. Ha? Wala kayong awa sa tao, ha? Talagang pinahirapan nyo itong tao na to. Ilang taon? Ha? Ilang taon? Ngayon nakatapat kita ngayon. Uubusin kita ngayon dito. Tutunawin ko lahat ng lakas ng kapangyarihan mo. Sige. Ha? Apoy ng kalangitan. Oh, apoy. Sige, sunugin lahat. Baba. Sige, apoy. Mainit yan. Sige, pagbagahin lahat. Oh, sige. Punyal ng mga propeta sa pahintulot ng Dakilang Ama. Punyal ng propeta Abraham. Tatakan sa leg. Sige, nasa leg mo. Sige, kaya mong bunutin yan? Bunutin mo nga kung kaya mo. Hindi maano yan, lalong tumatalim yan. Lalong wawakwakin ang leg mo dyan. Anong uri ka ba? Ha? Anong uri ka? Gusto kong malaman. Anong uri ka? Anong uri ka? Tatagpasin ko yung leg mo.
Sundalo nga.
Anong uri ka? Ha?
Demonyo nga.
Demonyo ka. Okay. Anong pangalan mo, demonyo ka? Gusto kong malaman. Ha? Gusto mo dalhin kita sa lugar ng kawalan? Ha? Doon wala, doon wala lahat. Hangin wala doon lahat.
Ang tagal na matagal.
Kahit liwanag wala. Ha?
Matagal na ako doon.
Galing ka na doon. Gusto mo ibalik kita doon sa lugar ng kawalan? Ha? Kadenahan kita, gusto mo? Kadena. Sige, kadena. Yan, sige, kadenahan niyo lahat yan. Sige, higpitan ng kadena, higpitan. Oh, isa pang gabay. Pasok sa loob ng gamutan. Herman, pasok sa loob. Pasok sa loob, Herman. Sige, latiguin mo yan. Latiguin. Nilalatigo ka ni Herman ngayon. Nakikita mo yung mga propeta na yan? Ha? Tatlo yan, nasa loob mo, katabi mo. Isa, dalawa, tatlo, binubugbog ka ngayon. Ilang propeta yung nakikita mo dyan? Ilan na nakikita mo? Ha? Marami?
Wala.
Ha? Oo. Sige, tutrak, pasok sa loob. Pum, sige. Ha? Puputulin ko yung pakpak mo, ha? Ikaw ang demonyo ka, ha? Ha? Puputulin ko yung pakpak mo, ha? Ha? Palakol na Ox Batorox na pumuputol ng pakpak ng mga kalaban. Paputputulin sa likod. Pum! Ox Batorox. Pum! Putol ang pakpak mo. Ano, masakit? Hindi natutubo yung pakpak mo na yan. Puputulin ko pa yung buntot mo. Ha? Espada ng Ox Batorox. Putulin ang buntot nitong kalaban na ito. Sige, putol ng buntot mo. Oh. Gusto mo, dukutin ko yung ano mo, yung loob ng katawan mo? Ha? Nagbabagang kamay ng kalangitan na dumudukot ng katawan ng mga kalaban. Pasukin ang loob ng katawan ng kalaban na ito. Sige. Oh, napasok ko. Mainit. Hawak ko ngayon, hawak ko. Oh, pagbagahin pa. Sige. Ha? Saang legion ka nabibilang? Gusto ko malaman, demonyo ka. Anong legion ka? Ha? Anong legion ka? Kaninong legion ka nakabilang? Pang-ilan ka? Pang-ilang legion kayo? Ha? Kanino ka nabibilang? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Lalampatin ko kayo lahat. Pupugutan ko kayo lahat dito. Mga demonyo kayo. Ha? Ha? Kahit marami kayo, pupugutan ko kayo lahat. Espada ng kalangitan. Oh, Gladium Dei Ultimatum Infinitum. Sige, putulin ko lahat ng leg nyo. Sige, patayin ko kayo lahat. Ilan kayo? Nakita mo, inubos ko na lahat. Ha? Oh. Ilan na nakita mong bumubulagta? Marami. Oh, ito pa, pamatay ng mga demigod. Sa kapangyarihan dakilang Ama. Deus Omnipotens. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Deus Omnipotens. Gladius ut incendiret semideus. Puh! Sige, espada ng kalangitan, patay. Puh! Puh! Ubos kayo lahat, lintik kayo, ha? Ha? Kala mo, ha? Ubusin ko kayo ngayon lahat dito, ha? Tawagin ko pa lahat, ha? Sa kapangyarihan ng dakilang Ama, tinatawagan ko lahat ng mga gabay ng General Archangel, in nombre de Arscos, Hebrexus Deis, Index Baxol Angelorum, lahat ng mga General Angel, Archangel, baba dito, pasok sa loob ng gamutan.
Sige, palibutan nyo lahat yan, demonyo na yan. Kastiguhin nyo yan, latiguhin nyo, kadenahan nyo lahat. Ang dami nila dyan. Babanggitin ko isa-isa, ha, para maintindihan mo. Asmel, pasok sa loob. Bandel, Irgoniel, Troniel, Sentiel, Goxniel, Sebdiel, Paliel, Maxniel, Berniel. 10, pasok sa loob. Sige. Oh, 10 arkanghel nandiyan dyan. Kaya mo? 10 general? Tatawag pa ako. Ha? Lalayasan mo to, ha? Kalasin mo to, ha? Tatawag pa ako ng marami. Oh. Pasok sa loob. Tobotrel.
Tanggalin yan.
Bexiel, pasok sa loob. Isentel, pasok sa loob. Lumiel, pasok sa loob. Halmiel, pasok sa loob. Legamiel, pasok sa loob. Lontiel, pasok sa loob. Maxniel, pasok sa loob. Dostel, pasok sa loob. Amaniel, pasok sa loob. Sige. Oh, 20 na sila sa ngayon dyan. Ngayon, pinalilibutan ka ngayon. Kaya mo? Sige, saksakin nyo sabay-sabay, mga kapatid. Durugin nyo yan. Paalisin ang pinahirapan ng babae ito. Matagal mo pinahirapan to, ha? Pugutan nyo ng ulo, ha? Sige, wasakin nyo ang kalasag. Tig-isa, Gigas Gladius Kailorum. Wasakin ang kalasag. Puh! Sige, patay. Wasak ang dibdib. Tanggalan nyo ng balute. Sige, tanggalan nyo lahat. Alisin nyo yung balute niya. Oh, wala. Hubad ka ngayon. Paano? Ha? Tatakan nyo, ha? Tatakan nyo ng mga sigil. Lahat ng sigil. Kumbina sigil, walong sigil, kumbina sigil ng mga propeta. Tatakan sa loob ng katawan. Sige. Ang dami mo ng tatak ngayon. Ha? Kakadenahan kita ngayon, ha? Papupuntahin kita sa lugar ng kawalan, ha? Babalik kita doon, ha? Sa kapangyarihan ng dakilang Ama, kadena ng kalangitan na kumakadena ng mga kalaban. Papasukin sa loob ng lugar ng kawalan ng kalaban na ito. Kadenahan. 20 gabay, General Archangel, sa pahintulot ng dakilang Ama, nakasama sa 144,000 light workers. Papasukin sa loob ng ano, no. Lahat sila sa lugar ng kawalan. Hilahin nyo lahat. Sige, hinihila na kayo dyan. Hilahin nyo. Sige. Wala kayong ititira, ha? Sige. Oh, nakikita mo, inuubos. May kadena sa likod mo. Sige. Sabi ko sa'yo, huwag mo akong tatarantaduhin, ha? Uubusin namin ngayon dito. Oh, wala na, kukunin ka na. Paano yan? Babay na. Pero tarakan muna kita, ha? Ha? Puputulin ko muna yung leeg mo, lintik kang demonyo ka, ha? Sa kapangyarihan ng dakilang Ama, espada ng Yeshua na pumapatay ng mga kalaban sa pahintulot ng Ama. Espada ng kalangitan. Puh! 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 Patay ka. Gising, kapatid! Gising!